Good morning, Riyadh. Walking muna tayo, Sabado ngayon, 8:10 ng umaga. 30 degrees Celsius. Nandito tayo sa Rauda Park ito. May mga ibon. Ang ganda tingnan nitong sprinkler nila. Relaxing. Diba? Maganda dito sa Rauda Park. Yan, mayroon ng bunga yung dates. Ibig sabihin tag-init na. Ayan. Walking, walking muna. Daming bunga oh. Oh. Daming bunga ng dates. Diba? Malawak dito sa Rauda Park. Sarap maglakad. May pusa dito, tingnan niyo. Ming ming. Ming. Ming ming. Kung naririnig niyo, maraming ibon dito kasi yung puno nila, ang gaganda. Maganda ng puno. Tadik. Okay. Diba? Sobrang lilim. Tapos doon sa kabila, soccer field. Tapos merong basketball court doon. Basketball court. Tuwing umaga, merong mga ano dito, cleaners. Ini-maintain nila yung park. Tapos pinapaandar nila yung tubig. Tingnan nyo. Ayan o. Kailangan diligan lagi yan araw-araw kasi nasa desierto tayo. Kailangan basa yung lupa kasi mainit dito. Yan o. Ang lalakas ng sprinkler nila o. Oh. Gandang tingnan. Rauda Park. Sarap ng hangin dito, presko. Kaya marami kang maririnig na huni ng ibon. Sobrang relaxing. Pasukin natin yung park. Doon tayo sa loob yan.
Sobrang ganda. Dito tayo sa loob. Yan o, tingnan niya. Sobrang lilim oh. Di ba? Saan ka pa? Presko yung hangin, tas ang daming pusa dito oh. Ring ring! Ring ring! How are you? Pusa din dun oh. Oh. Sarap gumala dito. Rawda Park. Maganda dito sa Rawda Park. Malinis, tapos malawak ba? Sarap lakaran. Maganda yung ano nila, <laughs> pathway. Ito, yung nilalakaran ko, bricks. Maganda siya. Daming ibon dito. Ang gaganda ng puno nila, tingnan nyo. Ito, ang lulusog. May pusa. May natutulog dito ang pusa, tingnan nyo. Ayan o. Ring! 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 <laughs> Sarap kasing tulugan dyan sa mga sanga. Malamig, tapos ano sila, hindi mahuhulog kasi punong-puno ng sanga. Sa kakatrim ng ano, puno, ang dami ng sanga. Kaya ganyan. Tapos maganda dito pang picnic ng pamilya kasi merong mga laruan, tingnan nyo. Ito, may slides, merong swing, di ba? Pambata. So magandang pasyalan dito. Tambay-tambay pang picnic. Mahilig kasi sa picnic yung mga locals. Di ba? Kunting lakad lang, siguro mga 15 minutes. Walking, walking. Dito tayo sa lilim. Yan. May naririnig kayong eroplano kasi yung taas nito, daanan ng eroplano papunta doon sa airport, mga palapag na eroplano. Kahit tag-init, malamig dito sa park na to kasi sobrang daming puno. Sarap. Hawak muna tayo sa puno. Ah, ganda.
Uy. Sabi tayo dun ah. Ganda dito. Libot-libot lang. Pampaano ba? Pampa-circulate ng dugo. Oh, ang ganda. Presko yung hangin. Yung huni ng ibon pa lang, marirelax ka na. Ang daming ibon, sarap tumambay dito. May ibon sa taas ko, ang dami. Yung sa amin yan, tawagin, turok-turok. Turok-turok, tsaka yung mga buryon. Yan. Sobrang ganda. Sa mga nakaabot sa part na to, thank you for watching and please don't forget to share.
Baka hindi alam ng ibang kasamahan nyo dyan dito sa Riyadh na may ganitong park dito sa Riyadh. Ilalagay ko na lang sa description yung location. I-upload ko to sa Facebook tsaka sa YouTube channel ko. Diba? Maganda itong ganito pang ano na rin, memories. Di natin alam kasi kung kailan tayo alis sa lugar na to. So thank you for watching. Peace.